Ngayong araw, maglalakad tayo sa tahimik pero malalim na daan ng mga alaala sa pelikulang Only We Know na pinagbibidahan nina Charo
May kamatch na ako. Match ka na rin.
Siya yung unang nag-message.
Santos-Concio at Dingdong Dantes sa direksyon ni Irene Emma Villamor.
Retired general, 65 years old.
Ganun pala mga type mo ah.
Ano ka ba? Yun ang sabi ng algorithm ng app mo.
Uy, pinili mo naman.
Ay, Diyos ko. At one point, you stop asking yourself too many questions.
Plot summary, spoiler-free. Only We Know is a 2025 Filipino romantic drama na naglalakbay sa pagitan ng pagkawala at posibilidad.
You wake up in the morning, you clean the house, do your work.
Hindi ito typical love story.
Habang tumatanda ako, minsan hindi ko na rin alam kung anong mararamdaman ko.
Ito ay kwento ng dalawang taong nasa magkaibang yugto ng buhay, pero parehong naghahanap ng kahit konting kapayapaan.
I've been getting those worried faces lately. Mas mahaba ang mga araw. And I just know I can't be happy all the time. Siguro nga, everything gets easier with time.
Si Betty, Charo Santos-Concio, isang retired English teacher, ay tahimik na namumuhay mag-isa
Pasok ah. Ang now sabihin mo na yung single.
You think we only get one great love and that's it?
matapos ang lahat ng responsibilidad at yugto ng pagiging guro. Si Ryan Dingdong Dantes, isang engineer sa kanyang 40s, ay kasalukuyang naglalakbay mula sa pagkamatay ng kanyang asawa.
Totoong isa lang talaga ang great love natin. Patay tayong dalawa dyan.
Feeling ko, friendship is the most romantic of relationships. Mas mapag-unawa, mas pagbigay, mas malaya. You think we only get one
Nagtagpo sila hindi dahil sa tadhana, kundi dahil sa katahimikan ng parehong puso. At mula rito, unti-unting bumukas ang isang
great love and that's it?
Totoong isa lang talaga ang great love natin.
espasyong hindi nila inaasahan. Hindi bilang romantic cliche, kundi bilang dalawa lang na
Patay tayong dalawa dyan.
Bata ka pa naman.
tao naghahanap ng koneksyon.
You can have a lot of great loves.
Acting and chemistry. Ang lakas ng performance ni Charo dito.
Mas mahaba ang mga araw.
Hindi mo kailangang i-explain kung ano ang nararamdaman ni Betty.
Every day, it's the same routine.
Isang tingin lang, isang ngiti, isang katahimikan, ramdam mo. Si Dingdong naman, ibang Dingdong to. Walang pa-cute, walang commercial charm, tahimik,
Betty nga pala.
Ryan.
mabigat, may bitbit na lungkot.
Ryan po.
Wag na po or opo.
Yung character niya bilang Ryan, hindi nagpapasikat, pero lumalalim habang tahimik.
Betty na lang, please. Hilig ka talaga sa baguette.
Kaya kapag magkasama sila sa isang eksena, hindi mo alam kung may
And sourdough.
Senior ID po ng mama niyo para sa date niyo.
spark o may sugat, o baka parehong meron.
Ah, hindi ko siya mama. Meron ka bang Facebook or Instagram?
Direction, cinematography, and music.
Pero hindi ko masyadong nagagamit.
Boomer na boomer, ah.
O kung hilig mo ang quiet, meditative films, swak na swak ito.
I happen to like dating myself more.
Ang cinematography?
Casual sex.
Parang postcard na may kasamang lungkot.
Why not? Maybe that can help you.
Minsan static lang ang shot pero ramdam mo ang bigat ng eksena.
Okay.
Boyfriend mo yung Ryan.
Ang musika, hindi pinilit, hindi overdramatic, pero kapag tumugtog, sakto sa buntong hininga ng mga character.
It's not what you think. Nagluluto-lutuan na kayo. It's not what you think. Tinutulungan niya lang ako sa mga sira sa bahay ko. Oh my God. Nagbabaybayan pa. Oh my
Si Irene Emma Villamor, na sumulat at nag-direct nito, ay kumuha ng inspirasyon sa ideya ng limbo, yung lugar na nasa pagitan ng
Akala ko naghahanap ka lang ng kausap, kasama kasi nalulungkot ka.
So Ryan, you're a repairman or what?
dating buhay at panibago, kung saan wala kang kasiguraduhan pero naroon ka pa rin.
Ano pa ang mga ibang ginagawa mo para kay Betty?
At dito tayo kiniliti ng pelikula.
Sigurado ka ba rito?
I feel like this is it.
Themes and takeaways.
Alam mo, ikaw ha, hindi ka dito nakatira.
Hindi lang ito tungkol sa May-December romance.
Wala kang say.
Mas malalim pa dyan.
So ano ba talaga ang totoo?
Ang tanong ng pelikula ay ito.
Boyfriend mo yung Ryan.
Kapag nawalan ka ng papel sa mundo, sino ka pa ba?
Mahaba ang mga araw.
At pwede pa bang magmahal kahit wala ka nang hinahanap?
Okay. The same routine.
Ito ay kwento tungkol sa kalungkutan na hindi mo maipaliwanag, healing na hindi laging obvious, at pagkakaibigan na pwedeng magsimula kahit huli na.
Bata.
Hindi ito love story lang, ito ay memory story tungkol sa mga taong natutong magmahal sa gitna ng tahimik na paglimot.
Have a lot. Ay, Betty nga pala.
Ryan. Ryan po.
Wag na po or opo. Betty na lang. Di.
Lalaki na si
Ay, pero hindi ko masyadong nagagamit.
Final verdict. Kung hanap mo ay fast-paced plot o grand romantic gestures, hindi ito para sa'yo.
I happen to like dating myself.
Pero kung gusto mo ng mahinhin pero matinding emosyon,
casual sex.
Why not?
ng pelikulang tumatama sa hindi mo inaasahang parte ng
Maybe that can help you.
Kung game ka, game ako.
puso, Only We Know ang sagot. Perfecto ito para sa mature audiences, mga nanonood ng pelikula hindi lang para sa kwento, kundi para sa pagninilay.
Boyfriend mo yung Ryan. It's not Nagluluto-lutuan na kayo.
Sa ending ng pelikula, hindi mo man masabi kung happy siya or not. Pero isa lang ang sigurado, totoo siya. Ikaw naman, napanood mo na ba ang Only We Know? Anong tumama sa'yo? Comment mo na yan sa baba. At syempre, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa channel na ito, at i-click ang notification bell.
Walang dapat isipin na iba.
Akala ko naghahanap ka lang ng kausap, kasama kasi nalulungkot ka.
Muli, ako si Don Sine Suri at ito ang RebyuKoRebyuMo. Review ko muna, ikaw naman.